Guys, mag-unboxing kami ngayon ng ano, ng bagong laruan natin. Hi guys, ito yung uh, starting point natin sa ating uh, pagbabike. Start tayo dito tapos pupunta tayo ng park, no? So samahan niyo ako guys kasi eh titest ko yung uh, bago nating laruan na nabili. Kasi summer ngayon, so ito yung activity natin, ang magbabike. Samantalahin natin yung uh, summer para uh, ma-enjoy naman natin kasi pagdating ng winter, uh, wala na po tayong uh, uh, maaasahan na ganitong sikat ng araw, no? So usapang uh, transpo muna tayo ngayon guys, no? Usapang transportation dito sa Canada, kung ano yung mga available na transportation dito sa Canada, no? So ganito kami, ganito ang buhay namin dito pag day off. So tara guys, let's go. Starting point. Ang oras natin is six twenty-five in the morning. Patuloy tayo dito sa ating rides. Solo ride tayo ngayon guys dito sa Quebec, Canada. So ito yung uh, lugar ng bike lane nila dito ngayon, no? Punta tayo doon sa Lambert Park. Gusto ko lang ipakita sa inyo guys yung ganda ng uh, lugar nila dito. Alas sais ng umaga ngayon. Pero medyo ano na yung araw, tirik na. Namimiss ko tong uh, namimiss ko tong ganito na magbabike.
May baon lang tayong tubig, okay na. So mamaya pag uwi natin, dadaanan natin yung uh, papunta doon sa company namin. So andito na tayo sa ano, sa bike lane. Ayon sa ating Google Map is five point four uh, kilometers yung ating papadyakan ngayon. So ito ngayon yung ano dito sa ano, malamig sa ilalim ng puno ng kahoy. So yung speed natin is uh, sixteen kilometer per hour. Ito na tayo sa Rohamilin. Sa Rohamilin. So mayroon pa tayong two point five kilometers na ating uh, lalakbayin para makarating tayo sa ating uh, destination. So pagdating doon sa ating destination, tambay muna tayo saglit. Tapos babalik na rin tayo sa pagpadyak. Medyo marami man sigurong tao ngayon kasi ano na eh, six thirty na ng umaga. So tuloy pa rin tayo sa pagpadyak. Ito yung unang araw natin guys, magmula nung nabili natin tong ating laruan. Ito yung unang araw natin na magbiyahe dito sa park. Suot yung uh, full gear natin. So usapang transportasyon tayo dito sa Canada, no? Ah, tatlo lang yung pagpipilian nyo rito. Mayroon kayong uh, private car, mayroon kayong uh, bus card, at saka bike. Ito lang po yung mode of transportation namin dito. Ngayon sa Pinas na halos lahat na transportation eh mayroon na. Dito, ito lang, basic. Mayroon silang ano din, mga e-bike, e-bike at saka scooter. Yun lang ang meron dito.
Pero yung jeep at saka tricycle, wala kang makikita dito guys. Ah. So, ayan. Continuous ulit tayo. Babakbak ulit tayo ng one point six kilometers papunta sa ating destination, no? Ito yung bike natin. Ayan. So, medyo may kalayuan pa. Pero tuloy lang. Tuloy lang tayo guys. Ituloy lang natin tong ating pagpapadyak. Malapit na tayo sa ating destination. Konting kembot na lang. Makakarating din sa speed ng twenty-one kilometers per hour. Narating natin yung Boulevard de Chino. So ito na yung Boulevard de Chino. Karating din tayo sa Boulevard de Chino. Ito tayo ngayon. Maganda lang kasi dito yung view guys. Yan, solo ride natin yung isa natin dito sa kalsada. <laughs> Siguro tulog pa yung mga bikers ngayon. Hindi pa sila naka ano, nakaisip na magbike. So napaka-relaxing dito guys. Napaka-fresh. Hello po sa mga subscribers ko dyan na nagtatanong o nagpapatulong sa akin para sa kanilang application. Pasensya na po kayo. Hindi po ako taga-agent, taga-agency. Wala po akong ibang matulong sa inyo kundi yung mga tips and advices lang. So, pasensya na po. Mag-apply na lang po kayo sa aking agency, sa I P A M S. Ayan, mga Pilipinong naglalaro. Ah.
Bayan.
Boss, magandang umaga.
Hoy, basta. Nang umaga. Ah.
Kapag pupawis na kayo ah.
Oo.
Kami, magsisimula pa lang.
Simula pa lang.
Saan kayo dito?
Ha?
Saan kayo dito?
Diyan sa Boulevard Industrial lang kami.
Hmm.
Sa construction kami.
Ah, matagal na ho kayo dito?
Isang taon pa lang, mahigit.
Ah, di halos ano din pala. Isang taon pa lang din kami mahigit.
Hmm. Saan kayo? Sa Olimil? Hindi, Olimil kayo.
Hmm.
Kilala niyo si Kuya Manny?
Hmm.
Ayan.
Pero, pero ito yung dating kasama ng mga umupa kay Manny na sasakyan?
Diyan, diyan kami sa ano, sa oh, yung un, pinakaunang ano, ah, yung apat, di ba?
Oo.
May mo ba?
Ah, apat, oo.
Yung kulay pula na Ford.
Oo.
Oh, yun. Kasamahan lang ako nila. Sa kabilang bahay yun sila eh.
Hmm. Hmm.
Oh.
Eh, ano yung tawag dito? Kakalaro namin minsan yung mga yon.
Oh. Dito yun sila naglalaro madalas eh.
Hmm.
Yoko kahapon kung natuloy yun kasi nagano sila eh. Nag hahanap ng kalaro.
Hmm.
Oh.
Ano, linggo lang kami available.
Oh.
Yung bike niya. Si Manny Boy, makakasundo niyo sa pagbabike.
Linggo lang. Bike.
Nagbabike din yun eh.
So yun guys, punta kami dun sa Biton Provincial. Ganda rito, may trail. So itong daan na to guys, papunta ng Biton Provincial ito. Tagos dito sa planta namin. Maganda mag-trail dito eh. Bonjour. Hello.
Hello.
Kuya Merci. Mas mabilis dito pre, five minutes lang, nasa Biton ka na. So nasa release tayo. Baba ka muna, baba.
Ay, dito lang pala.
Oo. Ayan, sa unahan Biton na yan eh. Ba't di mo alam dito? Nako. Akala ko dito ka dumadaan.
Kalsada.
Dito mas mabilis. Ayan oh. Kita mo? Oh, ayan oh, yung mga ginagawa mo yan oh. Ayan guys, ito yung planta namin. Planta ng Biton Provincial. Thank you. Ito yung nagbigay sa amin ng opportunity makapunta sa Canada. Kung wala yung Biton, hindi tayo makaka-bike, pag-bike sa Canada. Tara.
Yung sa'yo kasi, ano yan eh.
Pwede mo naman babaan eh. Lakad ka lang doon sa ano, tas maganda dyan, maganda tingnan mo. Pag marating mo yan dyan, maganda. Ayaw mo ba? Ayaw mo. Oo. Ba? Ah!
Saan sa'yo? Dandahan lang. <laughs> Ha? <laughs> Oh, ang lakas ng preno ko, oh. Oh. Ayaw mo? <laughs> Tara. <laughs> Tinatalon-talon ko nga to eh. Tara. <laughs>
Ayaw ko, ayaw kumapit yung preno ko. Naku, mabulusok pa ako.
Sa akin, sobrang lakas. Gustong gusto ko doon na parte. Ha? Pupunta nga sa atin to. Oh, hindi mo pa nakita dito. Oh, tara. Papakita ko sa'yo, ang ganda rito. Akala ko alam mo na dito yon. Papunta to sa atin. Puntahan natin yung park. Ay, sarado pre.
Sarado?
Oo, yan oh. Ganda sana dyan oh. Sarado eh. Ayun, may tao pala.
Sarado?
Bawal yung motor yata. Salo.
It's okay? No bike?
We can go there?
Ça l'ouvre à dix heures.
Yes, yes, you can go.
Ah.
You can go?
Okay.
Ça l'ouvre à dix heures.
Ah.
Mais moi, je vais prendre une marche avant, il n'y a pas de problème.
Ah, okay.
No problem.
Pop.
No problem.
Fait que, euh,
Okay. We go there bike, yeah?
fait qu'à dix heures, ça va l'ouvrir.
Ah.
Mais vous pouvez y aller quand même, si vous voulez, pas de problème.
It's free until ten.
Okay. Yeah, okay, until ten o'clock.
Okay, and
So, ayun guys. Nandito kami ngayon dun sa ano, sa historic park. Hindi pa ako nakauwi ng bahay. Ni-enjoy ko pa yung ganda ng spot dito. Dito lang to sa Trois-Rivières, no? Quebec, Canada. So may kasama akong isa na isa kong kasamahan din sa trabaho. Sa kasamahan ko sa bahay. Uh, trip naming magbabike ngayon. So maganda kasi free ngayon. Walang entrance pa. Until ten o'clock daw. So samantalahin natin yung libre. Diyan tayo mahilig sa libre. Yuhu! Ganda. Ganda dito guys.
Dati kasi, nung nagpunta kami dito,
Wala yata tao dyan, pre.
ha?
Wala tao.
Wala, di, dyan tayo, tapos ikot, pagbalik natin, doon tayo sa kabila. Dati kasi, nung pumasok kami dito, may entrance.
Entrance.
five dollar guys, putra guys. Tapos iikot ka lang dyan sa kanilang historic, historic site. Kaya sabi ngayon, pag umaga, libre daw. So eh, ano pang gagawin? Sa umaga na tayo magpunta para makalibre. So samahan nyo kami guys. Dito kami ngayon sa Historic Park. <laughs> Ahon! <laughs> Ah, kaya yan. Oh, kayang-kaya nga sa akin oh. Yan. So dito guys, makakakita ka dito ng ano, ng ilog. Ha? Napakalaking ilog dito guys. Ito yung view. Woo! Ito yung view dito sa Historic Park. Napuntahan na namin dito guys dati. Kaya lang hindi kami nakabike. Naglalakad lang kami rito. Ah, ang sarap. Yan, dito na yung ilog. Ito na yung ilog na sinasabi ko guys. Dito tayo. Ang ganda dito, magmaganda mag-picture pre. Oh.
Live, live, live.
Mag-live ka, live ka. <laughs> So nakalibre kami ngayon dito guys, walang entrance. Whew. Yari sana yung five dollar. Oh, ang ganda rito oh.
Di ba yan? Hindi yata niyaya ah.
Wala, tulog pa ng pag-alis ko eh.
Sabi ko eh.
So dito tayo sa ano, pinaka ano talaga oh. Hup, muntik na. <laughs> Madulas dito, madulas. <laughs> Muntik na. Whew. Gas-gas na. Dito tayo pre, magpicture pre. Oh, ganda ng ilog guys oh. <laughs> Magandang pang profile. Maganda ba pang profile?
Ako, ako.
Okay. Problema natin tumam. Tara, di kayanin to paahon.
Kaya nga, lakad tayo.
Lakad tayo, lakad. Doon na tayo sa unahan mag ano, sakay. Sarap lang pababa eh. <laughs> Kaya pala.
Kaya sa akin.
Tingnan mo pre, oh, ang lambot.
Kaya, kaya.
Oo. <laughs> Sakyan mo. Kaya nga sa akin, oh. Oh.
Dati na rin to.
Paahon tayo guys, paahon. Maganda talaga pag tropa yung ano. Pag tropa.
Ganda talaga pag marami tayo, no?
Oh. Oh, ang lambot pa dyan ka, no? Ito na. Wah. Dito tayo sa kabila. Oh. Ha? <laughs> Ito, kaya-kaya, oh.
To, kayang-kaya oh. <laughs> Nihingal ka na, ako hindi pa. Oh. Diba? Dito na tayo, pauwi. Dito. Walang daan dyan eh. Okay.